Ho sa lahat ha. Kami po ay mga trabahador ho ng China State Construction Company, Engineering Company dito sa Fujairah, UAE. Binigay ho kami sa Nantong. Bali, under ho kami sa China State pero yung kwan ho namin ay binigay ho kami ng China State sa Nantong 1. Ngayon ho, yung problema ho namin dito ay kahapon ho, nung Huwebes ho ng nakarang araw ay trabaho kami 8 hours. Saka may 2 oras kami ng overtime. Ang gusto hong mangyari ng foreman, ay tuloy-tuloy ng trabaho hanggang sa matapos yung trabaho yun dun sa taas ng building. Eh, ang problema ko ay yung katawan ho namin, pagod na masyado sa trabaho, hindi namin kaya ituloy yung trabaho.
Hindi na kaya.
Papuntang hanggang mag-umaga, magdamag yung trabaho. Tapos sa susunod na araw, hindi na kami mapagtrabaho kasi wala nang tulog. Sabay pag magtrabaho kami sa gabi, wala silang pagkain na binibigay. Biskwit lang ho. Dalawang piraso ng biskwit yung pinapakain sa amin. Hindi po makatao yung pagtrato nila sa mga Pilipino.
Ano nangyari ngayon?
Tapos, ngayon ho ay ngayong umaga ho, pumasok ho kami. Kami lahat ng mga mason, bali 12 ho kami. Yung kasama ho namin iba, pinapasok kasi nakapag-overtime ho sila eh. Magdamag sila, pinilit din sila mag-overtime. Kaya kasi natakot sila na bawasan yung sahod nila. Eh kami naman ho, eh, ang kuha namin naman, pagod na masyado yung katawan kaya hindi namin kaya. Pumasok ngayong araw, pumasok ho kami. Pumunta kami ng site. Pagdating ho ng site, eh, hindi po nilista yung helmet number namin ng foreman. Pinahuwi ho kami. Naglakad ho kami papuntang accommodation mula ho sa site. Naglakad ho kami. Ang layo ho, mga mahigit 2 kilometro yung layo.
Sobra pa yun.
Sobra pa, 2 oras ang hike.
2 oras.
Mga 2 oras ho yung lakad.
Sobra pa yun.
Kaya po, humingi po kami ng tulong sa lahat ng kinaukulan niya sa Pilipinas. Kay Sir Raffy Tulfo, baka ho, pwede niyo matulungan ho dito. Dito po kami sa Fujairah, UAE. Madami ho kami Pilipino ho dito. Yung mga pagkain ho binibigay sa amin, parang hindi makain ng tao eh.
Sinabaw na repolyo lata.
Sabihin nyo na.
Tapos yung higaan namin dito, higaan ni Brownie, wala na lang ayos na higaan to.
Oo.
Walang
So, hindi makatao. Yun yung sabihin nyo.
Dan pansurot.
Hindi po namin binibigyan. Pagka magkasakit ho kami, yung kasama ho namin, ito po, nagkasakit ho. Ayaw man lang bigyan ng gamot. Humingi ho kami sa China State, ayaw kami bigyan dahil daw ho, Nantong daw ho kami. Pero yung totoo ho, nakalagay ho sa visa at sa kontrata namin, eh, China State ho talaga kami. Kaso nga lang, eh, binigay ho kami ng China State sa Nantong. Sabi daw ho, sister company daw ho nila yon.
So, malaki ang binayaran
Nagbayad ho kami sa agency. Bali, yung kabuuan po sa placement fee, 21,750. Yung sa ano naman, yung processing fee po ay ano, 8,000.
Processing. Abot ng 30 mahigit.
plus ibat.
Opo, 29,000 mahigit ho.
Plus ibat.
Opo, kaya yung nahuli na bayad nung ano, nung nakaraan, may ano pa po, may tax pa daw, pinalagyan pa ng tax ng agency.
Bata.
Full stop.
Pinabayad pa po yung iba na magkasama ng tax, yung nahuli na bayad ng ano, placement fee. World Star po, yung agency namin, World Star International Manpower Agency.
International.
Sa Quezon West Avenue, Quezon City.
Gusto na kaming umuwi. Kung pauwiin na nila kami.
Yung gusto na ho namin mangyari, matulungan ho kami, pauwi na lang ho kami kasi hindi po makatao yung ginagawa sa amin eh.
Ay, pa kami.
Kahit marupok na din.
Ang gusto natin mangyari, habulin ng World Star.
Oo, makauwi ho kami.
Kasi, nagbayad tayo ng malaki tapos ganito yung sitwasyon natin. <clears throat> So, Mr. Raffy, kung nakikinig po kayo, ito po ako. Kayo na lang po yung maasahan namin, malalapitan namin para po matulungan kami dito.
Dito ka, pre, oh. Pre.
Ngayon po,
Harap, harap. Yung makita ka.
kung sakali po makauwi ako, ito po yung ebidensya na magpapatunay na meron po talagang kalokohan na nangyayari dito. So, 53 po kaming Pilipino at hindi makatao talaga yung ginagawa sa amin. Dahil pa po namin tatlong kalabaw kung magtrabaho. Katulad po ng sinabi ng kasamahan ko, 24 oras pinagtatrabaho, isang beses ka lang kakain ng kanin, biskwit sa gabi. So, hindi po talaga makatao yon. Ang gusto po nila, mabilis ang trabaho, bawal magpahinga. Ngayon, hindi po kami machine o robot para gumalaw ng ganoon. May tinatarget silang kontrata o pakyawan na tinatawag. Kailangan matapos namin yun sa loob ng isang araw. Dahil doon sila kumikita ng malaking pera. Habang ang mga empleyado nila, mga trabahador nila, pagod, gutom, puyat, walang nangyayari. So, sila lang po ang nakita ng malaking pera, kami po, kapag hindi pa nila nagustuhan o napagalitan kami o
Napagalitan ho kami. Babawasan na
Sigaw-sigaw.
tinanggihan namin yung offer
trabaho na kami.
Sinisigaw-sigawan pa.
na additional hours para mag-overtime, eh, ikakat pa po kami.
Pagagalitan ho kami. Binabawasan yung sahod.
Binabawasan po sahod namin, kaya po talagang hindi makatao yung
Yung ngayon, gutter mo.
ginagawa sa amin. So, Mr. Raffy, kayo na lang po talaga yung maaari at makatulong sa amin. Kung sakali man po, pagpalain na makauwi ako, talagang lalapit at lalapit po ako sa inyo. Sa World Star, masasabi ko, gusto lang namin mabawi yung binigay namin 33,000, 32,000 na pera sa inyo. Kasi ang ine-expect namin, kaya kami nagbayad ng ganong kalaki, is magandang kumpanya yung mapupuntahan namin.
Maganda ang kumpanya. Yung pupuntahan namin dito.
Pero tingin po sa amin, maling-mali. Kabaliktaran po yung nangyayari. Kabaliktaran talaga. Ngayon, kung nagtataka kayo, bakit parang konti lang kami? Kasi po yung iba pumasok, pinilit pumasok.
Kasi nga po, babawasan daw sila pag hindi sila pumasok.
Babawasan daw kasi ng oras or absent ka na, kakaltasan ka pa.
Oras.
So, hindi po tama yun. Mga ex-abroad po kami. Ngayon lang po kami naka-encounter ng ganitong sitwasyon. Kung worse yung napuntahan namin dati, mas worse po to. Siguro, ganito talaga ang kalakaran ng Chinese, ng Intsik, pero hindi po makatao. So, kami po lahat dito eh, humihingi ng tulong. Pagod na rin po kasi kaming makipagbakbakan dito sa mga Chinese, makipagsalitaan, mag-strike, although bawal, pagod na po kami. So, kahit anong laban namin, kahit anong reklamo namin, walang nangyayari. So, mas mabuti na lang po makauwi na lang kami. Para hindi po masayang yung oras namin at mabawi pa po namin yung binayad namin sa World Star. Sa agency ng World Star. So, ayun,
Sana po, eh, matulungan niyo ho kami, Sir Raffy. Kayo na lang po yung pag-asa namin ho dito. Ma-inform po yung mga concerning agency sa Pilipinas dyan na kung maaari ho, eh, matulungan ho kami mapauwi.
Ako po, Sir Raffy, sabi po sa akin, nangako po sila sa akin na yung sick leave ko, dahil nga po may sugat po ako sa paa, eh ngayon po, sabi po sa akin nung Chinese na timekeeper po dito sa amin, na mukhang malabo po. Kasi humingi po akong sapatos sa kanila noon, eh ang nangyari naman po, puro pangako lang. Puro balik po ako ng balik sa kanya, pero walang nangyayari. Tsaka isa pa po, yung mga kinakain din namin dito, ala rin po sa ayos. Hindi po talaga ano, para pagkain po ng ano, para pong pagkain ng mga ano, yung hugas po ba, ganun.
Hindi kumakain ng mga Pilipino.
Kaya humingi po kami sa inyo ng tulong para lang po ma-action po kagad to. Ito po, isang kasama namin, uuwi na po para po sakali po na magkaroon po ng pagkakataon na mapauwi po kami. Matulungan niyo po sana kami. Yun lang po.
meron ba? Oo, tatakbo yung video, tatakbo yung video. Wala na.
Wala na.
Okay na.
Si Claire, pagka may oo.
Clear. Okay, tapos na, tapos na.
Wala daw lang
Yan lang yung concern natin dyan.
Yun lang po. Sa kayo po, yun po. Ngayon, kung ebidensya, marami po kami ebidensya sa site, mali.
Dito po napura ko namin.
Hindi sa site, dito sa accommodation namin, na daig pa namin ng preso. Yung banyo, kusina, magkatabi, tapos puro tae yung CR na puro langaw na pumupunta sa pagkain.
Kabilaan ho. Kabilaan yung CR. Pagkain.
So, hindi po talaga malinis. Ngayon po, may mga ebidensya kami, may mga picture po kami na pwedeng ipakita sa inyo kung sakaling makauwi ako. Para po may katunayan na talagang hindi po maganda yung trato sa amin dito, kalagayan namin dito.
Mga walang yan na po kami ng check.
Sa ngayon po, yun na lang po muna. Hintayin ko pa po yung ibang darating, ibang Pilipino na pwedeng magsalita at may reklamo rin. Mag-additional video na lang po kami sa susunod or mamaya para po malaman nyo yung iba pang katotohanan na nangyayari sa amin dito. Maraming salamat po.